Ayan, mga ka-province, nagluto si Nonoy, ang bunso namin kapatid, ng ginataang sitaw na may talbos ng kamoteng kahoy at malunggay. Hay, nabangot sadi. <laughs> Sira mo, nilagyan ng ano, Ang urong gata.
nakatago.
Ay naman, labas niyo ng bahaw niyo dyan. Kakain na tayo ng masarap na gulay, mga ka-province. Halo-halo. Mix, mekos-mekos, mga ka-province. Yan, dito yan sa Barangay Gulang-Gulang, ito sin. Sa bahay nila. Kaya naman, labas niyo na ang bahaw niyo dyan. Sarap ito sa bahaw. Siram sadi, sabi sa Bicol, puwerte. Walang bangot, ha? Pwede na di, maski wala, ano, kahit walang sahog, mga ka-province, solve na solve na dito. Masustansyang gulay. Dito kami sa bahay ng kapatid naming bunso, mga ka-province. Yan, si Makmak. Ayan, di pa kami nakapag-vlog sa Gmax Adventure Vlog kasi nga busy-busy. Ayan, unahin yung mga priority bago yung pagba-vlog. <laughs> Ayan. Ayan, malapit na maluto yung ginataang gulay. Ito na, mga ka-province, luto na ang masarap na gulay. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood ninyo sa pagluto ng kapatid ko. Ayan, kain na!